Ayan, mga ka-YouTube manin, salamat sa suporta nyo sa YouTube channel ko at saka sa Facebook page ko na Chalalo Vlog at saka sa Ron Lib YouTube channel. Ngayon, pag-uusapan natin ulit yung mga coins na gusto nilang bilhin. Ayan, nagkukolekta din po ako ng mga coins ngayon. Sorry, ganito yung ano ko pala, yung kamay ko dahil nagpipintor kami. Ayan. Ayan, isa nasabay ko lang to guys, yung coins na to, mga coins na to. Ayan. Sa mga paasa dyan na mga coin buyer, <laughs> salamat kasi bumibili kayo ng mga sinungaling <laughs> na mga gusto nyong bumili ng mga coin. Ayan, actually, nagkukolekta ako ng mga ganitong coins kasi nga napapanood ko kayo sa YouTube na bumibili kayo sa mga klaseng na klaseng 10 piso na 2005. Ang laki ng halaga pa nito. Ang sabi mo is 2005, ang laki ng halaga, 19,000 daw. I-common naman ato eh. 2005 na 10 piso, 19,000 daw ang bili niya. Salamat sa iyo, Mr. A, vlogger na nagkukolekta ng ano. Huwag kayong paasa kasi ang hirap umasa. Kayo rin lang din ang masisira sa inyong mga content sa YouTube. Huwag kayong magsinungaling. Gumawa kayo ng tama, guys. Kasi ako, marami akong kinukolekta dahil sa inyo. Ngayon, anong gagawin ko dito? Hindi nyo naman rini-replyan ako. Hindi nyo naman ako rini-reply sa link ko at tinitext ko kayo sa link nyo. Wala naman kayong tinitext sa akin. Ngayon, ilang taon na tong coins ko. Mag-iisang taon na mahigit na itong coins ko, wala pa rin na bumibili ng mga coins ko na sinasabi nyo na 2008, ayan, 2008 na 5 piso, ayan. Tapos 2020 na year na lampas, ano daw, lampas daw yung kwelyo. Guys, lampas kwelyo. Ito guys, oh. Kinukolekta ko rin guys, oh. Lampas kwelyo. Yan guys, mga paasa lang yan dyan guys. Sila Mr. A, sila Coin Hunter, Salapi TV at saka si Usapang Barya. Yung mga channel nila guys, nagpaparami lang ng mga views yan guys. Nagpapalaki ng watch hour nila para may masahod sila sa YouTube. Wala sila sigurong magawa guys. Ako, totoo lang ako guys. Ngayon ko lang nalaman to dahil ang tagal nitong coins ko na to eh. Ngayon gusto kong i-dispatch siya. Ibili ko na lang sa tindahan.
Ayan guys, ito 2008 guys, oh. Ito na to, oh. Ang dami nito guys, oh, 2008. Ayan. Meron pang 1996. Ay, 1998 ata. 1998 yon. Ayan guys, 1998. Ito naman 1996 guys, oh. 1996. Ngayon, binibili daw nila ng mga 1,000 to 3,000 ang isa guys. Asan na? Tinitext ko sila sa mga link nila guys, wala namang reply. Ang mga papaasa lang, si Mr. A, sabi niya pa ang tumutulong daw siya sa mga nangangailangan. Ngayon, siguro gusto lang nilang mag-video ng ganito. Ayan. Nagpapaasa lang din sa ating mga nag-iipon ng coins. Ngayon, kung gusto nyo talagang yan o, dalhin nyo na lang sa bangko. Mas sigurado pa siguro. Doon nyo na lang i-save yung ano nyo, yung mga ganitong coins. Ako, balak ko siguro, kung walang bibili dito sa mga coins ko, ipamigay ko na lang para makatulong din ako guys sa mga nangangailangan. Ayan. Mas gusto ko pang makatulong kaysa yung magsinungaling guys. Oh. Nagsisinungaling nga tayo sa mga content natin tapos hindi din naman sila nagre-reply, gusto daw makatulong. Ngayon, ang dami nating mga 10 piso na ano, ayan oh, guys. 2005 ba to guys? Lahat. 2005 yan guys. Kakahalaga pa ng ano, ng 19,000. Ngayon, yung 20 na bago, nalampas pulo, yung pulo, kwilyo. Ang guys, gusto daw nilang ayan, bilhin ng malaki. Ngayon, nag-ipon ako dahil gusto ko ngang makaipon din ng medyo malaking halaga dahil para makatulong tayo sa mga mahihirap. Ngayon, wala naman. Ganito guys, comment na lang kayo dyan sa baba kung anong masasabi ko sa inyo, kung bakit sila, pinapanood ko lagi sila eh, sa mga coins nila, sa mga vlog nila ng coins. Mayroon silang link na binibigay sa Facebook. Ayun, wala naman silang reply. Ayun guys. Salamat guys sa mga suporta nyo. Huwag nyo munang kalimutan ang aking YouTube channel, Ron Lib. Paki-subscribe nyo. Tsaka paki-ano na rin guys yung Chalalo vlog ko, yung Facebook page ko guys. Salamat, comment lang kayo guys. Pangalawa na tong ano ko guys, video ko. Dahil naawa ako sa mga coin collector kasi sila ay nagsisinungaling sa mga ginagawa nilang, o maraming ang coins na pinapakita. Totoo ba nga bumibili talaga sila? Siguro bumili sila dati, ngayon hindi na dahil marami na silang coins. Mabigat na dala-dalahin yung guys. Ayan. Salamat guys. Hanggang dito na lang and God bless guys. Isipin nyo muna guys bago i-text nyo sa kanila ang mga link. Tapos huwag nyo nang Paglaanan ng mga barya na yan. Sige guys, sige.